So malinaw na malinaw po mga kababayan ko na hindi po sangkot si Secretary Jay Ruiz dito at alisin nyo na ho sa utak ninyo yun, mga kapatid.
At Maricel, nabanggit ba kung personal na kakilala ni Secretary Jay Ruiz si alias Brown?
Alam mo, Jiggy, walang direktang sinabi si Secretary Jay Ruiz tungkol doon sa kanyang personal na ugnayan dyan kay alias Brown. Ang malinaw lamang na sinabi ng Malacanang kanina, hands off, walang control, walang say si Secretary Jay Ruiz kung sino man yung mga guest na nagpunta dyan sa pagtitipon na yan.
Correct.
Maliban dyan, wala nang nabanggit ang Malacanang tungkol doon sa personal na relasyon kung meron man ng kalihim at ni alias Brown.
Ito mga kababayan ko, they trying to hook the name of Mr. Brown to Jay Ruiz, mga kababayan ko. Ganito yan. Kung may birthday, ako may birthday. Invite ko yung tropa ko dito, invite ko yung tropa ko doon, invite ko yung tropa ko dyan, invite ko yung tropa ko dito. Pag sama-samahin ko sa isang lugar, magkakilala ba sila? Madalas nangyayari to, mga kababayan ko. Number one, ang sagot, hindi. Kasi pagkikitayin mo sila sa isang lugar, so halo-halong tao yan. Tama yung sinabi doon ng Malacanang. Walang control si Secretary Jay Ruiz, mga kababayan ko, na sino-sino pa pupuntahin ng may birthday. Eh, syempre, di naman makapal ang mukha ng tao na yun para sabihin na, uy, ito wag mo pupuntahin ito, wag mo pupuntahin yun. Birthday niya ba yun? Natural, naimbitahan lang yung tao, pupunta yung tao, mga kababayan ko. Parang ganito yan eh. Kayo mga DDS, makinig kayo sa akin ha. Makinig kayo sa akin. You must listen to me. Bigyan ko kayo ng isang malupit na idea. Kung ganito, i-issue ninyo, paano nyo i-issue to? Okay, sige, ganito yan eh. For example, ito. May picture kami ni Secretary Jay Ruiz. So mga kababayan ko, dahil ini-involve nyo si Jay Ruiz sa sabong, so involved din kami sa sabong, ganun. Eh kasi may picture kami, mga kababayan ko eh. Ganun po ka-ob-ob ang mga mindset ng mga DDS. Pag sinabi ng mga content creator na sangkot yan, paniniwalaan na nila mga kababayan. So for example, ganito. O, ako si ano, for example lang ha, ganito. O, ayan ha, pakita ko sa inyo. Pakita ko sa inyo. For example, ako, nasangkot ako sa sabong, pinagbibintangan ako. So kasama rin ba silang lahat dyan, mga kababayan ko, sangkot din sa sabong, ganon? So lahat ba ng mga tao dyan, kung ako lang ang pinagbibintangan, so kasama lang ako dahil official to, mga kababayan ko, ibig sabihin nun, sangkot din sila mga kababayan, ganun ba yon? Mga kapatid? Ano tawag doon mga kababayan ko? Klaruhin natin, mga kapatid. Alam niyo kung ano? Mga mahihinang nilalang. Yes, correct. Mga kababayan ko.